Uy, Kuya Enzo, ang daming slime niyan ah.
May challenge ako sa'yo. Tara, lumapit ka dito. <laughs> Bilis. Game.
Tara, tara.
Nakita mo ba yung mga slimes na yan na may mga numbers?
Oh, anong gagawin natin dyan?
Tsaka may bunutan.
Oh.
Bubunot tayo dito kung anong number yung paghahalo-haluin natin. Pagandahan tayo ng slimes. At ang boboto, yung manonood.
Sige, sige, game ako dyan.
Siyempre, pag natalo, may parusa at sila din yung magpaparusa sa ating dalawa.
Ala, sige, sige.
Game? 1, 2, 3. Ayan, so ikaw unang bubunot. Bumunot ka na kung anong una mong slime.
Okay.
Tingnan natin. Isa lang.
So, isa lang to.
Bubunot din ako ng sa akin. Number. Ano number sa'yo?
8.
Number 8. Wow! Pakita mo sa kanila kung ano yun.
Parang ang number 8.
<laughs> Kulay black.
Ang love.
Pakita mo, kulay black. Dapat maging maganda yung slime mo, ha?
Lugi na ako na ito ah.
<laughs> Oh.
Ube?
Sa akin naman ay kulay number 5.
Ay.
Wow, ito yung number 5, ha? Oh, walang daya yan. Wait lang, ano natin. Uy, tignan mo yung slime ko.
Lugi naman ako.
Oh, pakita mo, ito yung slime ko na nabunot. <laughs> Yun yung sa kanya. Ano yan, yung black uling slime? Uling slime yan. So, bunot ka na kung ano yung... Baka nalalaglag na to. Ayan, ano pa to? Lagay mo dito yung mga nabunot na.
Wait lang.
Ayan. Okay. So, bubunot ulit tayo. Wait lang. Kuha tayong activator, saglit.
Okay. Ito sa akin, oh.
Ayan. So, bunot ka ulit ng pangalawang ihahalo mo dyan. Sino kaya mas maganda magagawa sa aming dalawa? Go, bunot.
Dos.
Sa isa lang. Number 6. Ito yung number 6. Tingnan natin. Uy, maganda. Pakita mo. Ang ganda oh. Chameleon slime.
Ano, ang ganda.
Oh. Sa akin naman, bubunot ako. Number 7. Uy, ano to? Ito yung number 7. Mag-comment kayo guys kung anong parusa yung iaano namin sa aming dalawa kung sino yung matatalo. Ito sa akin kulay pink oh. Mukhang... Oh, sige, paghaluin na natin. And 1, 2, 3. Mix, mix. Wow, <laughs> parang walang nangyari. <laughs>
Parang black lang sa akin na ano.
Ayan. Tignan mo, ang ganda na ng kulay nun sa akin. Oh. Bunot!
Uy, tignan mo.
Uy, gumaganda, gumaganda. Haluin muna natin na maayos. O, bunot, bunot, bunot.
Bunot ulit, bunot ulit.
Bunot. O, bubunot ulit ako.
Parang ayoko na ba doon i-walk out?
Sige na, kung ano na nabunot mo. Number 1. Number 1 sa akin.
4.
Ito yung number 1.
4. Oo.
Ito yung number 1 sa akin. Pakita mo, buksan. Uy! Ito yung number 1.
<laughs> Uy, sa akin maganda, oh.
Kulay green. Ang ganda nun sa'yo. Parang bagay yun sa slime ko, ha. Paghaluin na natin. Green and Yeah. Yeah. Bunot na lang. Bunot pa tayo. Bunot pa tayo. Ako naman. Number 2.
Oh, yan yung gusto ko.
Uy.
3.
Ito yung number 2.
Uy.
Ano yan? Ang daming glitters nun sa'yo.
Kikintab to ah. Ay! Ay no.
Ito oh. Ito yung sa akin.
Ang daming glitters.
Yeah. Sige, baka gumanda pa yun sa'yo. Baka matalo nyo pa, matalo mo pa. Uy! Yeah. Bunot. Ito na bubunutin ko. Last. Number 10. Ito yung number 10.
Ngayon na sa akin.
Ayan. Transparent. Oh.
Hello, ang ganda. Sa akin oh.
Ano yun? Lagyan na natin dito. At i-mix-mix. Tapos, pag naayos na natin, saka natin ipapakita sa kanila. At boboto sila kung ano yung mas maganda. Ito yung sa akin. <laughs> Parang rasma na may mais-mais. Uy! Tingnan natin. Okay na sa akin.
Wait lang.
Ayusin na natin to. Ito yung nagawa nung sa akin. Ayan. Yeah. Stretchable. Ay, iboboto nyo yung stretchable ba siya? Maganda ba yung kulay niya? Yung texture? At pagboto na kayo, iboto nyo ako guys para mapasarusahan natin si Troijan. Yan yung kanya. Pakita mo yun sa'yo.
Parang spalto.
Explain mo.
<laughs> Parang siyang spalto guys oh.
<laughs>
Na ano, maraming glitter.
Sige, magpaboto ka para manalo ka.
Boto nyo ako, tignan nyo na maganda rin naman ako.
Mukha siyang spalto. Ay, ito pala yung <laughs> spalto.
Hindi, ito kasi.
Kaya, bumoto na kayo in 1, 2, 3.